So 968 ang binta natin sa 4.4 kilos. Yun mga lods. Yahoo!
Isa na namang napakagandang umaga mga lods. Dive na tayo. Dito ay sinisid natin yung mga itlogan ng tauban mga lods. Yung grabing silip-silip ko sa mga taguanan mga lods ng tauban. Yung pala, malapit lang pala doon sa may itlogan. Doon lang pala yung tauban mga lods. Pero yung unang tingin ko doon ay wala namang tauban doon. Siguro bagong lapit lang siya or nagkasalisi lang kami. Yan na siya mga lods, so nakapatong. So medyo nagtakbo siya dyan. Ang ginawa natin ay umahon muna tayo at hindi natin siya hinabol para bumalik siya agad sa itlogan at mapana natin. Yan mga lods, babalikan na natin mga lods. Nandiyan na siya sa may itlogan. Nagtatanim na siya ng itlog niya. So yan mga lods, so babae ito. Yun, sa pool. Stone shot siya mga lods. Diretso siya kill. Yun oh. Puting-puti kaagad siya mga lods. Tinamaan natin yung kanyang utak. So yan ang una nating huli mga lods. Second dive natin ngayon mga lods, babalikan natin yung initlogan, yung sa may itlogan banda, baka nandun lang yung mga kasama niya or yung kapares niyang lalaki mga lods. So tara mga lods, sisid na naman.
Yun mga lods, nandito nga sa gilid. Talagang nakasiksik siya. Ito na nga yung lalaki na kasama niya. So yan, papanain na natin mga lods. Yun, tinamaan natin. Pangalawang huli natin ito, lalaki mga lods mga men. Parehas lang sila ng laki. So goods na goods na, hindi na tayo na zero mga lods. Dahil hindi na ako nakadagdag mga lods ay umakyat na rin ako sa bangka para umuwi. So yan no, hila-hila na natin yung ating huli. So yan mga lods. Nakahuli rin mga lods. Yes.
Yun guys, uwi na tayo. Nakahuli rin tayo dalawang piraso. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya pagdating natin doon sa bahay. Yun mga lods. Salamat sa biyaya. Nakahuli tayo ngayon.
So yan mga lods, nandito na ako sa bahay. Ito nga yung huli natin. Oh. Natanggalan ko na ng mga bituka din yan. At saka ng kanyang ata. Dahil yung ata ay nabibili dito ng 300 ang isang bote pag napuno mo. So yan na, huli natin na dalawa. Babae, lalaki yan mga lods. Alright.
Abangan nyo na lang ano kung ilan yung binta mamaya. Bibinta natin yan mamaya maya. Binta na mga lods. Dalawang piraso yung nadali ko ngayon. So ayan o. Ewan kung ilang kilo lahat yung dalawa na yan. So tara, samahan nyo kami magbinta. Yun o. Mag-deliver na kami sa aking buyer mga lods. Dito na kami sa buyer.
Po.
Ayan, mag-deliver na. Si kuya ang nagdala. Ay, ito kabok. Gagmay. Wala pa man. Bawra guro to sila.
Mga mura sila.
Oo.
Kamu hindi.
Wala, di mo mura kay
Wala kung kita na yun.
wala pa may pangkugita sa akin dyan sa Mindante. Mahirap magkita ngayon maano. Oo. Ang isa ay ilang kilo ang isa? Tingnan natin. Uy, 2 kilos ang isa kabuok. 2 kilos ang isa kabuok. So, ayan o. 4
449.
4
44.
4.4 kilos. Yan na. Shout out, shout out.
Nagsim papa mo?
Wala, ay papa kay nagbalik kay grabe kaalon.
Ay, alon pa pala ngayon?
Oo, grabe pa kaalon te. Kanina nga, grabe yung sarap-sarap ba para makahuli lang.
4.4 times 220. 968.
Yan, si Ate Tere ulit. <laughs> Kita ka na naman sa ating vlog.
Ang akong mata, ang akong buhok.
<laughs> So, yun.
Si ano?
Nakwenta na ni Ate Tere kaagad.
Yes, 968.
So, 968 ang binta natin sa 4.4 kilos. Yun mga lods. Mga lods, nandito tayo sa buyer natin. Ang binta natin ay 968. 968 ang binta natin ngayong araw mga lods. So, yun.
8 32.
Yun. Babalik pa natin ay 32. So, yun mga lods ang ating binta.
4.4 times 2.
Ayan.
968.